Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
ang Philippine Coast Guard matagumpay na naitaboy ang barko ng China na iligal na namataan sa Zambales.
Ito naman hong Fiona, Magellan at Honeylet, mga bagong pangalan daw na tumanggap ng confidential funds mula sa O V P.
Mga inimbitahang opisyales sa pagdinig ng Senado hinggil sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, dadalo na ayon kay Senate President Escudero.
Higit dalawang milyong pasahero naman inaasahang daragsa dyan ho yan sa P I T X ngayong Semana Santa.
Ito namang video ng pag-amin umano ng tatlong Pilipino na inaakusahang spies, edited daw ayon yan sa N S C.
At ang COMELEC nga ho maghahain na ng show cause order sa mga political aspirants, mga kandidato na gumagamit ng sexual jokes sa kanilang mga campaign rallies.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, April seven, twenty twenty-five, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Muling nagsagawa ng reckless at dangerous maneuvers ang barko ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa katubigang sakop ng bansa dyan ho sa Palauig, Zambales. Ayon sa P C G, ang C C G Vessel three three zero two ay nagtangkahong banggain ang B R P Cabra. Sa kabila ho niya, naging matagumpay pa rin ang kanilang pagtaboy sa ilegal na presensya ng C C G vessel palayo sa katubigang sakop ng ating bansa.
Muli namang tiniyak ng Coast Guard ang pagprotekta sa maritime interest ng bansa at pagbabawal sa normalisasyon ng iligal na aktibidad ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakauwi na nga ho sa Pilipinas mula sa Netherlands si Vice President Sara Duterte. Ayon po sa Office of the Vice President, dumating sa bansa ang pangalawang pangulo nitong linggo ng gabi, April six, bandang nine fifty-six p m Mababatid na pumunta nga ho sa The Hague sa The Netherlands si Vice President Sara mula pa noong March twelve, kasunod ho ng pagkakaaresto ng kanyang ama na si dating Pangulong Duterte, na kasalukuyan pa nga rin ho nakakulong sa I C C Detention Facility para ho kaharapin ang kasong Crimes Against Humanity. Sinabi rin ni V P Sara na uuwi nga lang daw ho siya ng bansa kapag natapos at naayos na po itong legal team ng dating presidente.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng reports mga kabrigada. Fiona, Magellan at Honeylet, mga dagdag na pangalang tumanggap umano ng confidential funds mula sa O V P. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Samantala, samantala mga kabrigada, dito ho muna tayo. Ito raw ho mga inibitahang opisyales sa pagdinig ng Senado hinggil sa Duterte arrest. Dadalo na rin daw ayon ho yan kay Senate President Chiz Escudero. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na pupunta na ngayong linggo ang mga opisyales na inimbitahan ni Senadora Imee Marcos na dumalo sa pagdinig ng kanyang komite hinggil sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit mula nga sa naunang schedule na pagdinig bukas ay nilipat na ito sa Huwebes. Ngunit hanggang sa ngayon maging si Escudero raw ay hindi pa alam kung sino-sino sa mga ito ang kumpirmadong dadalo. Naniniwala naman din ito na hindi na kailangan pa na isyuhan naman ito ng subpoena para dumalo. Lalo na't naikomit naman umano na mapapadalo rito si P N P C I D G Chief Police Major General Nicolas Torre the third. Nilinaw naman din ito na walang problema kung gagamitin nila ang kanilang executive privilege sa pagsagot sa mga katanungan. Maaalala sa ikalawang pagdinig na ikinasa ni Marcos ay wala ni isa mula sa gabinete ng Pangulo ang dumalo matapos nga magpadala ng mensahe ni Executive Secretary Lucas Bersamin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan na ho natin yung reports hinggil sa mga bagong pangalan na tumanggap daw ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Report.
Mga pangalang kadikit ng ilang celebrity at high-profile personalities ang panibagong nadiskubre na tumanggap di umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President at Department of Education. Isiniwalat ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth ang mga recipients mula sa six hundred twelve point five million pesos na confidential funds na nagdudulot na umano ng pagkabahala sa authenticity na disbursements. Ito ay sina Honeylet Camille C., Ellen Magellan, Erwin Q. Ewan, Fiona Ranitez, Fiona Villegas, Fiona Biong, Gary Tanada at Joel Linangan. Gaya ng mga nauna, wala umanong official birth, marriage at death records mula sa Philippine Statistics Authority ang mga naturang pangalan. Mas lalo raw tuloy nagdududa ang publiko na sinadyang ipasok ang mga alias sa liquidation reports. Paliwanag ni Ortega, hindi nakakatawa at paulit-ulit ang paggamit ng mga pekeng pangalan na tila hinugot mula sa pelikula at showbiz. Naniniwala ang kongresista na kapag walang naipakitang ebidensya ang kampo ni Vice President Sara Duterte na tunay ang mga taong ito, magiging matibay ang alegasyon laban sa kanya sa impeachment trial. Iginiit pa ni Ortega na kung paulit-ulit na gumamit ng gawa-gawang pangalan ang O V P at DepEd, malaking problema ito dahil obligado sila na magkaroon ng journal na nagdodokumento kung ano ang tunay na pangalan ng mga ito. Nakasaad anya sa C O A Joint Circular twenty fifteen dash zero one na dapat may sealed logs na nag-uugnay ng mga alias sa tunay na pangalan at nasa vault ito. Una nang binigyang diin ni dating C O A Commissioner Heidi Mendoza na hindi sapat ang mga alias para i-justify ang fund disbursements at kailangang may malinaw na documentation na mag-uugnay sa mga kakatuwang pangalan at aktwal na benepisyaryo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, two point three million na mga pasahero inaasahan daw na daragsa sa P I T X ngayong Semana Santa. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang naghanda ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Sa taya ng P I T X, posibleng umabot sa two point three milyon na mga pasahero ang dadagsa sa terminal simula yan sa April nine. Inaasahan ang pinakamataas na bilang ng mga biyahero sa April sixteen, Miyerkules Santo at April seventeen, Huwebes Santo. Nakapagpulong na ang P I T X sa mga operator upang matiyak na may sapat na bilang ng mga bus para sa milyon-milyong pasahero. Nakapag-ugnay na rin ang P I T X sa L T F R B para sa pag-i-issue ng special permits kung kinakailangan, gayon din sa iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Transportation, Land Transportation Office at Special Action and Intelligence Committee for Transportation.
Minomonitor na rin ng pamunuan ng mga driver at nagsasagawa sila ng random drug testing at breathalyzer test upang masigurong nasa maayos silang kondisyon. Panawagan naman ng P I T X sa mga pasahero na magplano ng kanilang biyahe ng maaga upang maiwasan ang abala at masigurong ang ligtas sa pag-uwi sa kani-kanilang probinsya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, Kabrigada seven eleven ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa Senado. Marcoleta.
Pagka-Senador, Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Pumalag ang National Security Council sa paratang ng China na espiya nga ho ang tatlong Pilipinong ikinulong doon. Ayon po kay N S C spokesperson Director General Jonathan Malaya, edited ang inilabas na video ng China kung saan makikita nga ho yung pag-amin ng tatlong Filipino na sila raw ay Philippine spies. Tila gumaganti lang daw ang China dahil nga ho sa sunod-sunod na mga nahuhuli sa Pilipinas sa mga Chinese. Nasangkot nga rin ho yan sa pang-espiya. Giit pa ho ni Malaya, paano anya magiging espiya ang tatlo gayong ordinaryong mamamayan sila at wala nga military training at access sa military bases ng China. Bukod pa ho dyan, wala rin anyang ipinakitang ebidensya ng China na may mga gamit na pang-espiya ang mga naarestong Pinoy, hindi tulad dito ho sa mga nahuling Chinese sa Palawan at Maynila na nakuhanan pa ng iba't ibang mga gamit tulad na lamang ng drone.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang O C D mga kabrigada, kinundena ang paggamit ng mga emergency cell broadcast system para daw sa pangangampanya ngayong halalan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing Kinondena ng Office of Civil Defense ang paggamit ng Emergency Cell Broadcast System para sa political campaign. Ayon sa O C D, ang Emergency Cell Broadcast System ay idinisenyo para lamang magbigay ng babala at makapagligtas ng buhay. Kabilang dito ang lindol, tsunami, bagyo, pagputok ng bulkan at iba pang banta sa kaligtasan ng buhay. Paliwanag pa ng O C D, ang paggamit ng E C B S sa pangangampanya para sa eleksyon ay makapagdudulot din ng kalituhan at malagay sa kapahamakan ng publiko. Nakatanggap ng mga ulat ang O C D na sa ilang lalawigan ay gumagamit ang ilang kumakandidato ng E C B S upang sila'y iboto. Sa panig naman ng ilang kilalang mga telecommunication companies, inamin ng mga ito na hindi sila gumagamit ng E C B S sa mga hindi pang emergency case. Isinumite na ng O C D ang report sa National Telecommunications Commission para sa kaukulang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
DepEd magsasanay na ho ng mga daycare workers. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Aminado si Department of Education Secretary Sonny Angara na may kakulangan sa mga daycare workers sa bansa. Ayon kay Angara, kadalasan sa mga daycare workers ay appointee lang ng mga lokal na opisyal at honorarium lang ang natatanggap na bayad. Kaya plano ng kagawaran na bigyan ng sapat na pagsasanay ang mga daycare workers upang maitaas ang kanilang kakayahan at magkaroon ng mga credentials.
Nangyari is yung by practice, parang appointee lang ng mayor yung mga daycare workers and they only receive parang honorarium lang. So, uh, yun gusto natin i-level up yung kanilang uh, occupation at uh, giving, bigyan sila ng mga training. So, over time, uh, magkaroon din sila ng credentials. Uh, di naman kailangan college graduate tulad ng nabanggit kanina, kahit may TESDA courses na uh, uh, gustong uh, magiging available din for them kung gusto nila mag-upgrade uh, ng uh, credentials nila.
Sa pagtatayo ng higit tatlong daang daycare center sa buong bansa, nangangailangan anya ito ng isang daycare worker sa bawat pasilidad. Gayunpaman, binanggit rin ni Secretary Angara na posibleng may mga bayan na mahihirapan sa paghahanap ng mga daycare worker, kaya't makikipagtulungan ang DepEd sa mga ahensya tulad ng D S W D at D O H upang magsanay ng mga potensyal na magturo o mga siwa sa mga daycare centers. Nabatid na nitong nakalipas na linggo, nilagdaan na ng DepEd at Department of Budget and Management ang joint circular para sa guidelines ng pagtatayo ng mga Child Development Center o C D C.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Nagbabala ang COMELEC sa mga kandidatong gumagamit ng sexual jokes para nga ho sa kanilang mga political sorties. Ayon po kay COMELEC Chairperson George Garcia, nakahanda ho sila maghain ng show cause order sa mga aspirants na gagamit ng sexist remarks. Kasunod nga ho yan ng dalawang kandidato na nag-viral. Una, kabrigada, ito nga hong biro, malaswang biro ng isang kandidato dyan ho sa Pasig sa mga single moms. At ang pinakabago ay ito namang sinabing discrimination sa mga nurses. Giit ho ni Garcia, walang puwang sa lipunan ng ganitong klaseng pahayag, lalong-lalo na po ang gender discrimination sa mga political campaigns. Agad anya silang bubuo ng resolution para sa konsiderasyon na gawing ligtas sa publiko ang mga campaign rallies, election precincts at maging canvassing centers para pumapaigting ang anti-discrimination guidelines.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senador Bong Go, ang chairperson ng Senate Committee on Health, sa pagpapasinaya sa bagong Super Health Center dyan ho sa Roxas, Capiz. Ang naturang S H C ay inaasahang makatutulong sa mga residente sa lugar dahil nahihirapan ang mga ito na bumiyahe ng matagal para lamang makapagpagamot. Dahil ho sa Super Health Center, tiniyak ho ng senador na makukuha ng mga taga-Capiz ang dekalidad na serbisyong medikal na hindi na kinakailangan pang bumiyahe ng malayo.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ni Deputy Speaker Camille Villar na susuportahan ho niya ang mga panukalang batas na nagpapasigla sa agrikultura at livestock industry. Ayon kay Villar, tulad ng kanyang mga magulang na sina dating Senate President Manny Villar at Senadora Cynthia, ay nagmamalasakit ho siya sa kapakanan ng mga magsasaka pati na rin sa mga nag-aalaga ng manok at iba pang hayop. Nangako ho si Villar na susuportahan ang panukalang batas para sa paglikha ng Livestock, Poultry and Dairy Competitiveness Enhancement Fund.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang pagkakaroon ng maayos na metabolism ay isang mahalagang aspeto ng kalusugan para ho sa mga teenagers. Isa ho yung paalala ng Standout E S four Multivitamin Capsule na kaparte ng teenagers para ho sa kanilang healthy na pangangatawan. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, bumiyahe ng higit tatlong daang kilometro ang isang ina na si Jean mula ho Ozamiz, Mindanao patungong Cebu para po humingi ng tulong mula ho sa Brigada News F M Cebu at sa One Tahanan para ho sa kanyang anak na si Kathnice, isang walong taong gulang na batang babae na meron pong bone cancer. Sa panayam ho ng Brigada News F M Cebu kay Kathnice, sinabi nito na gusto niyang makalakad muli ng normal at balang araw ay mangarap din siyang maging isang teacher tulad ho ng kanyang nanay. Dahil po sa kalagayan ng kanyang anak, taimtim na humiling si Jean ng pinansyal na tulong mula ho sa mga listeners ng brigada upang matulungan ho sila sa ikatlong operasyon ng kanyang anak. Dahil po sa kwento ni Kathnice, nakalikom ng tulong pinansyal mula ho sa ating mga kabrigada na umabot ng sixteen thousand five hundred pesos. Nakatanggap din ho sila ng libreng tiket para ho sa kanilang pag-uwi sa Ozamiz.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid sa inyo ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in